Isang mapagpalang araw na naman po sa ating lahat mga ka-backyard farming. Uh, ang video po na ito ay patungkol po sa rabbit muli kasi meron pong nag-comment at nagtatanong. So, sasagutin po natin yung kanyang mga tanong po dito sa video natin. Ako po si Alvin, ang inyong Provlife Backyard Farming. So nandito po ako sa aking munting rabitan. Ngayon po makikita nyo ang aking mga rabbit ngayon. Ito po ay lima sila dito sa kulungan. Sila po yung winalay ko nung nagkala ko nung isang beses kasi wala pa silang mapwestuhan na kulungan.
Yan. At dito naman, dalawang lalaki din yung nandito. Tanggalin muna natin yung kanilang mga pot, clay pots, kasi kumain pa lang sila ngayong umaga. Ah, ito, yung isa pa. Ito naman sila, dalawang babae ito sila. Itong sila is uh, mga three months na po ito. Yan, babae. Mga future doe po natin yan. At yung isa dito, si Bulinggit. Ito yung pinakamaliit na rabbit na men. Kunin ko po yung kanyang kainan. Siya po ay ano ito? Siya po ay yung sinurvive namin na kits. Kasi po yung nangyari yung hindi ko hindi ko agad na ilagay sila dun sa nest box. Nagkaroon sila ng mga sugat-sugat sa kanilang mga paa. Ang kanyang mga daliri na lang sa, sa isang paa niya is tatlong daliri na lang. At yung doon naman sa likod na paa, isang daliri na lang yung natira sa kanya. At uh, sobrang liit niya noon. Pino-force feeding pa nga namin siya sa kanyang nanay kasi naiwan na siya nung kanyang mga kapatid. Malalaki na, siya maliit pa rin. Kaya ito, sineparate ko na siya sa kanyang kulungan para yung pagkain niya talaga ay masolo niya. Wala na siyang kaagaw. At uh, sana lumaki siya ito ng maayos. So ang tanong po ng ating pong kaibigan na nag-comment ay bloated nga daw po ba ang kanyang rabbit at ano po bang dahilan nito at paano po tayo makakaiwas dito. Ah, nakita nyo po, meron po ako ditong mga damo. Yan po talaga ang aking pinapakain sa kanila. At akin lang ini air dry po. Pagkakuha, air dry. At pagkatapos, papakain na po sa kanila. Mamaya po ay papakainin ko na yan sila kasi kakatapos pa lang nila ng pellet. Ang talagang akin pong pinapakain lang is dalawa lang po. Isa pong pellet sa umaga, pero konti lang. At only grass na po sila pagkatapos ng pellet.
Uh, sa pag-aalaga naman po ng rabbit ay napakaselan din po kapag uh, hindi mo po alam yung mga basic na kanilang mga kinakain at kung ano yung dapat na kanilang kulungan. Kasi po sa pakain po talaga maraming bawal din sa kanila, tulad na nga lang po ng mga matutubig na na greens. Tulad po pag yung sa lettuce, yung iceberg lettuce, eh sobrang matubig po nito. Sa yung isa pa, isa naman po yung sa atin dito na nakukuha natin sa ating bakuran lang o sa tabi na mga tanim natin, yung kangkong po, bawal po yan na unli o an, araw-araw kasi nga po matubig po ito. Water spinach po ito. Pwede po nito siguro paunti-unti lang, hindi araw-araw. Mas okay pa rin po yung talagang uh, na only grass sila kaysa dun sa mga matutubig na pagkain. Meron nga po akong papakita dito ng mga uh, pagkain na hindi pwede nilang kainin at yung ano lang po yung pwede sa kanila. Yung mga special treats po, meron din naman sila kasi nakapanood po ako ng mga video na kumakain ng apple, kumakain ng carrots, kumakain ng saging, ng strawberry, celery. Yan po yung mga special treats lang po talaga nila yun. Kasi pagka binigyan nyo po sa kanila yan ng unli, ito po yung makakasama rin sa kanila kasi matatamis po ang yung banana, matamis, yung apple matamis, yung carrots matamis, at saka matubig po itong mga pagkain na ito. Talagang mabubloated sila. Ang bloated po sa rabbit ay talagang delikado kasi nauuwi po ito sa pagkamatay ng ating rabbit pag hindi po natin naagapan. So mas maganda na po yung talagang umiwas na lang po tayo sa umpisa sa ating pag-aalaga ng mga rabbit. Yung mga ipapakain po natin talaga is yung karapat dapat lang po nilang kainin. Katulad po nitong uh, pellet na ibinibigay ko sa tuwing umaga. Ang pellet naman po is uh, complete food na po kasi yan. Uh, ang pwede nyo pong ibigay na pellet sa kanila is yung Yung Integra three thousand po. Yan po yung pinaka-okay na pagkain ng rabbit. Pero meron pa rin po mga rabbit pellet, meron mga hay pellets. Pero po mga ibang presyo nito, hindi ko na po alam, baka mahal na to sa merkado. Tapos po yung libre lang na itong pong mga kinukuha natin mga, mga damo sa ating bakuran o kung saan man natin ito nakukuha, i-air dry lang po natin. Libre po ito. Uh, bigay po ito ng kalikasan, gawa ng ating Panginoon Diyos na libre po nilang makakain. Kaya kahit na unli po ito, hindi po ito nakakasama sa kanilang kalusugan o sa kanilang katawan. Kasi po ito'y mga fiber. Yan po talaga ang best diet para sa kanila. Pati rin nga po yung mga ano, hindi lang ako nakakuha dito sa amin kasi may may mga sakahan po dito ng mga ano ng ng palay. Yung mga dayami po dun, pag nag-harvest sila, pwede po yung kunin at ipakain sa kanila. Pero hindi ko pa po yun natatry simula yung nag, nag-start po ako ng rabitan. Ang talagang naibibigay ko pa lang po sa kanila is yung pellet at saka yung unli grass po. At ganito po ang kulungan na maaaring gawin po ng mga baguhan. Yan po yung screen na ito ay galvanized po ito na hindi na po ito kayang ngat-ngatin ng rabbit. Kasi po meron pong screen na yung mas malambot dito na kapag nangatngat nila yun ay talaga mapuputol at talagang makakalabas sila. Siyempre pag nakalabas po sila, hindi natin naman alam kung ano yung mga predator na pwedeng gumambala sa kanila o pwedeng humabol sa kanila. Tapos po yung flooring na ito, ano, yung plastic matting po. Hindi na po nila kayang ngat-ngatin din yan dahil ito po yung makapal. Tapos po, ang kanilang kulungan dapat may grass feeder tulad po nito. Pero po ito maliit lang kasi pang ang, ang kulungan na po talaga nito is para sa isang rabbit lang po. Pero ito kasi may anak siya. Hindi ko pa po siya winawalay. Siguro mga one week pa po bago ko sila iwalay. Ah, yung grass feeder po talaga, <clears throat> excuse me. Ang grass feeder po ay napaka-importante nito para makapagbigay ko palagi ng damo sa kanila.
At ito pa po, ayan. Yan po, kung meron po kayong maliit pa na nanganak yung rabbit nyo, dapat po meron kayong nest box katulad nito. Ayan. Mabalik po tayo dun sa tanong ng ating kaibigan na nag-comment na sa tung-, patungkol po sa bloated. Para po maiwasan po natin yung hindi mag-bloated ang ating mga rabbit, huwag na lang po tayo magbigay ng mga bawal na pagkain para sa kanila. Ang pinaka the best po kasi talaga is yung mga damo na pwede lang sa kanila. Yan, ligras lang po natin, pellet lang po sa umaga. Pero may baligtad naman po na may gumagawa nito. Damo naman sa umaga, pellet naman ang binibigay sa gabi. Pero ito po kasing pellet, pag sobrang marami pong talagang ibinibigay sa ating mga rabbit, eh bibigat po talaga sila. Tataba po talaga sila. Natutulog sila. Tulog-tulog sila pag umaga. Sa gabi sila active. Yung rabbit po, pag sobrang pellets yung binibigay, mabigat po. Pero hindi pa rin po maganda yun sa pag mga babae, yung sa gagawin natin mga inahin, katulad nito, mga inahin po to. Ay, kinakagat niya ako eh. Hindi po kasi pwedeng sobrang bigat pag yung i-breed na sila kasi hindi naman po mabubuntis. Ganun din po sa, sa mga lalaki, pag sobrang mabigat, eh hindi naman po sila makakasampa sa babae. Ah, hindi rin po masyadong maganda yung sobrang pellet po sa kanila. Ang bigay po sa kanila is konti lang sa umaga or sa gabi. Tapos po is unli grass po. So palagi po tayong marami po dapat na damo dito sa ating rabitan. Kung kailangan talaga nilang pakainin sila is hindi po sila mauubusan. Mamaya po kukuha na naman po ako niyan. Doon lang po natin maiwasan yung pagka-bloated ng ating mga alagang rabbit. Actually ako po talaga hindi ko pa po yan naranasan na nag-bloated yung aking mga alaga dito. Kasi ayan lang po ang pinapakain ko sa kanila. Yung mga damo na nakuha dun sa bukid. At pagkatapos sa umaga, konting pellet lang po. Para din po is lumakas at tumaba-taba sila. Yun na ito ay Base lang po sa aking experience, hindi po ako eksperto, ako'y baguhan pa rin po, pero ibinabahagi ko ang aking na-experience dito sa aming rabitan na wala pa po naman nangyari sa amin na nag-bloated ang aming mga alagang rabbit. Um, may papayo ko lang po talaga para maiwasan yung mga bloated na yan at mga sakit na pwedeng maranasan sa, sa ating mga rabbit, ay huwag na lang po natin pakainin ng mga bawal na pagkain para po talagang hindi po sila magkasakit o mauwi sa pagkamatay. At uh, hinihiling ko po sa mga nanonood uh, na pakihit po ang subscribe button para po itulong din po ito sa aming channel. At like, comment and share po. Napakahalaga po ng mga komento nyo para sa amin, para po lumago pa ang channel na ito at makatulong pa rin po sa mga iba. Dito na po nagwawakas ang video na ito. Salamat po sa lahat. Paalam po.